Magpapataw na ng ilang 1% withholding tax ang Bureau of Internal Revenue sa mga online sellers. Pero may mga requirement raw para maging sakop niyan. Para bigyan ng mukha ang balita Mobile Journal, Francis Orcio.
11-11 sale sa mga business owners dyan. Kumusta naman ang kita? Pero bilang mga online sellers, paghandaan na rin ang plano ng BIR sa pagpataw ng withholding tax. 2 taon nang nagbi-business si Kizel. Sinimulan niya ito noong 2021, kasagsagan ng pandemya habang siya ay estudyante pa lang. Naging patok sa online buyers ang kanyang produktong soy wax scented candle na siya pa mismo ang may gawa. Sa katunayan, dahil sa dami ng mga naengganyo, nagkaroon na rin si Kizel ng account sa isang online shopping platform. Minsan na rin pumalo sa mahigit 20,000 ang kanyang kinita in just 7 days.
2021, nag-start ako ng mag-sell nito through Facebook. So sa Facebook ko siya sinimulang i-post and doon din ako nag-gather ng mga customers.
Ang mga online seller gaya ni Kizel, asahan namang mapapatawan na ng withholding tax ng Bureau of Internal Revenue ngayong Desyembre o Enero ng 2024. Pero nilinaw ng ahensya na may nakatakdang annual income threshold o ceiling para sa online sellers, yung kumikita o may gross revenue ng higit 250,000 pesos.
Fina-finalize po natin ang rules po dyan. We have already published initially the contents of the regulation that will impose withholding tax of 1% of half of the gross revenues of the online sellers.
Hindi naman daw ito bagong buwis, kundi panibagong pamamaraan ng pangongolekta dahil sa digital transactions. Dagdag pa ng BIR, marami ang kumita online nitong pandemic nang hindi rehistrado ang kanilang negosyo. Ang withholding tax naman ay ang buwis na ibinabawas sa isang business kada taon at direktang ipinadadala sa gobyerno.
Lahat ng kumikita at lahat ng nagnenegosyo should be registered. So ang first problem that we have with respect to online sellers and the people engaged sa mga online activities at kumikita dyan ay hindi nila alam na kailangan magrehistro.
Kaya para kay Kizel na isa ring government employee, naiintindihan niya ang obligasyon sa pagbabayad ng buwis. Makakatulong din daw kasi sa isang business na mas maging credible kapag accredited at rehistrado sa BIR.
Kung ano talaga yung deadline, kung may deadline sila na isa-set, ganun, and kailangan na talaga. So, hindi ka naman pwede talaga magbenta kapag hindi allowed ng BIR.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.